Nagpapasalamat ang aktres at singer na si Nadine Lustre sa pagkabilang niya sa isang stellar at powerful cast ng suspense thriller film na Uninvited. Natupad na daw ang isa sa bucket list niya, ang makasama sa isang film project ang Star for All Season na si Miss Vilma Santos-Recto. Aminado ang aktres na super challenging para sa kanya ang kanyang karakter sa nasabing pelikula pero gusto niya talaga ang mag-explore para sa mga kaya niyang gawin.
I'm happy because I was able to explore um, and try out a different um, style of acting as well. And I wanted to see then parang kung ano yung kaya ko pang gawin. Um, kasi this time around, as in sobrang e- extreme talaga yung, yung pagkakaiba niya so, from my, from my previous characters. And to be honest, it is parang something that I've always wanted to do kasi I wanted to see kung ano pa nga talaga yung kaya kong gawin and what other kind of genres or even roles that I can do in the future. And knowing me, you know, I'm very, um, I love exploring.
Bukod kay Ate Vi, nakasama din ni Nadine ang aktor at tinaguriang King of Romance Drama na si Aga Muhlach na siyang gumaganap bilang ama niya sa pelikula. Nagkwento din ang aktres ng working relationship niya ni Aga.
Ako naman, ano lang ako, chill lang naman ako. I'm okay with everything. Also, my relationship with my dad is not exactly the same. Um, pero ang similarity namin siguro ni Nicole, I would say, is parehas kaming palaban. That scene actually was really funny kasi every time after ng eksena, um, naalala ko merong mga adlib si Kuya Aga na, as in paglabas ko ng pintuan after the scene, tawa ako ng tawa. Um, I don't know if it's gonna be in, in, in the scene or in, uh, in the film, pero iba, iba yung pakiramdam na maka-eksena ko si Kuya Aga. Medyo, hindi naman siya awkward. Parang I think if ever, um, if anything, mas mas natuwa ako na, na naitawid namin yung eksena ng ganun.
Ang iba pang cast ng nasabing movie ay sina Mylene Dizon, Tirso Cruz the third, R K Bagatsing, Elijah Canlas, Ketchup Eusebio, Ron Angeles, Gabby Padilla at iba pa. Mapapanood ang nasabing pelikula sa mga sinehan sa bansa simula sa December twenty-five, twenty twenty-five. Samantala, break muna daw si Nadine sa mga teleserye dahil may mga negosyo rin siyang inaasikaso at kung mayroon man siyang gustong balikan na gawin, ito ay ang pagkanta.